Maging maluho at mapagkunwari. Maging simple sa pananamit at kumilos ng maayos.
Mamuhay na gaya ng inaasahan sa iyo ng marangal na tradisyon ng ating lahi. Igalang ang alaala ng ating mga bayani. Ang kanilang buhay ay halimbawa ng daan tungo sa tungkulin at karangalan. Maging masipag, huwag ikatakot o ikahiya ang pagbabanat ng buto. Ang pagiging masipag ay daan tungo sa isang matatag na kabuhayan at dagdag sa yaman ng bansa.
Umasa sa iyong kakayahan sa pag-unlad at kaligayahan. Huwag agad mawawala ng pag-asa. Magsikap upang makamit ang katuparan ng iyong mga layunin.
Gampanang maluwag sa kalooban ang iyong mga tungkulin. Ang gawaing hindi maayos ay higit na masama sa gawaing hindi tinapos. Huwag ipagpabukas ang gawaing maaari mong gawin ngayon.
Tumulong sa kagalingan ng iyong pamayanan at palaganapin ang katarungang panlipunan. Hindi ka nabubuhay na nag-iisa, kapiling ang iyong mag-anak lamang. Bahagi ka ng isang lipunang pinagkakautangan ng pananagutan. Ugaliin ang pagtangkilik sa sariling atin at sa mga kalakal na gawa rito sa atin.
Gamitin at linangin ang ating likas na yaman at pangalagaan ito para sa susunod na salinlahi. Ang mga kayamanang ito ang minana pa natin sa ating mga ninuno. Huwag mong gawing kalakal ang iyong pagkamamamayan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Huwebes, singko ng Agosto taong twenty twenty-one para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, hatid sundo sa A P O R, pagtawid ng border para mamili ipagbabawal habang naka-E C Q ang N C R. Metro Manila Mayors nagkasundong cash ang ibibigay na E C Q ayuda. At Presidential Advisor Joey Concepcion muling dinepensahan ang E C Q sa N C R. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Mahigit pitong libo ang panibagong napaulat na kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling data ng ating Department of Health kahapon, araw ng Miyerkules, pumalo na sa one million six hundred nineteen thousand eight hundred twenty-four ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, sixty-three thousand one hundred seventy-one o three point nine percent ang mga aktibong kaso. seven thousand three hundred forty-two ang bagong napaulat na mga kaso ng COVID nineteen sa bansa. ninety-four point one percent sa active cases ang mild, one point two percent ang asymptomatic, mayroong one point four two percent ang moderate, two point zero percent ang severe, habang one point two percent ang nasa critical na kondisyon. Nasa siyam na po naman ang napaulat na nasawi dahil dito umakyat na sa twenty-eight thousand two hundred thirty-one o one point seven four percent ang ating death toll. seven thousand two hundred eighty-five ang mga gumaling para sa kabuuang one million five hundred twenty-eight thousand four hundred twenty-two o ninety-four point four percent.
COVID nineteen Watch.
Ipagbabawal ng Philippine National Police ang pagpapahatid sundo ng mga pribadong sasakyan sa mga authorized persons outside residence o A P O R na mga manggagawa kapag isinailalim na sa Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila. Ayon kay P N P Chief General Guillermo Eleazar, naging maluwag ang mga otoridad sa pulisiyang ito noon, ngunit hihigpitan na ngayon dahil mayroon namang pampublikong transportasyon. Humihingi naman anya sila ng pangunawa dahil apektado nito ang mga manggagawa, lalo na ang mga hindi kayang magmaneho. Nilinaw din ni Eleazar na pwedeng tumawid ng border ng mga lungsod sa Metro Manila ang mga workforce A P O R at hindi rin sila sakop ng curfew dahil sa trabaho. Kailangan lang anyang magpakita ang mga ito ng company I D.
COVID nineteen Watch.
Nagpaalala ang Philippine National Police sa publiko na ipagbabawal ang pagtawid sa ibang bayan o lungsod na mga mamimili ng essential goods habang umiiral ang E C Q sa Metro Manila mula August six hanggang twenty. Ayon kay P N P Chief General Guillermo Eleazar, hindi papayagang tumawid ang mga consumer kahit may quarantine pass pa ang mga ito. Anya, mahigpit na babantayan ng mga kapulisan ang bawat border para masigurong hindi makatatawid ang mga consumer na mamimili ng essential goods. Giit pa ni Eleazar, ang tanging papayagan lamang na tumawid at lumabas ng N C R ay ang mga authorized persons outside residence.
COVID nineteen Watch.
Nagkasundo ang Metro Manila Mayors na gawing cash ang ikatlong round ng ayuda sa mga residenteng apektado ng E C Q mula August six hanggang twenty. Ayon kay Marikina City Mayor Marcelino Teodoro, nagkasundo silang kapwa nila alkalde na maging unified ang pamamahagi ng cash assistance. Hinimok naman ni Teodoro ang national government na hayaan ang local government units na gumawa ng listahan ng mga benepisyaryo ng cash assistance dahil mas Marami ang mga nahihirapan sa paulit-ulit na paghigpit sa community quarantine. Una nang sinabi ng national government na ang gagamitin sa pamamahagi ng ikatlong round ng ayuda ay ang dating listahan ng mga benepisyaryo.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nanawagan ng karagdagang vaccine allocation ang lokal na pamahalaan ng Aklan mula sa national government. Sinabi ni Aklan Governor Florencio Miraflores na sadyang mababa pa ang bilang ng mga nabakunahan sa lalawigan, ngunit nagpapatuloy ang surge o ang mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID nineteen sa lugar. Sa huling datos, eleven percent pa lamang ang nabigyan ng first dose habang seven percent pa lamang ang fully vaccinated sa Aklan mula sa apat na raang libong adult population. Anya, ang pagbabakuna ang siyang solusyon upang maagapan ang pagkalat ng virus sa kanilang lalawigan. Bagamat wala pang naitatalang Delta variant sa Aklan, sinabi ni Governor Miraflores na mabilis ang pagkalat ng virus sa kada pamilya. Unang naitala ang Delta variant sa Pandan, Antique na border town ng Aklan. Una na ring sinabi ni Miraflores na dalawa hanggang tatlo katao ang nasasawi sa Aklan sa kada araw dahil sa COVID nineteen.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tama ang ginawa ng private sector na imungkahi ang dalawang linggong E C Q dahil kung hindi ay maharap sa mas malaking hamon ang Pilipinas bunsod ng banta ng Delta coronavirus variant. Ito ay ayon kay Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion. Mas ninais niya ng pribadong sektor na irekomenda sa pamahalaan na Agosto ipatupad ang E C Q para maprotektahan ang fourth quarter ng mga micro, small and medium enterprises at mga malalaking kumpanya. Paliwanag ni Concepcion, tuwing fourth quarter, madalas nakakabawi ng kanilang kita ang mga negosyante dahil natataon ito sa Christmas season. Kung hindi man kaagad kumilos ang pamahalaan, malamang sa malamang anya ay tatagal ng isa hanggang dalawang buwan ang E C Q kaysa dalawang linggo lamang.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Ibinaba ng Department of Agriculture sa two percent ang growth target sa sektor ng agrikultura mula sa dating two point five percent ngayong taon. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, nakaapekto rito ang lockdown dahil sa COVID nineteen pandemic at patuloy na pagkalat ng African Swine Fever. Samantala, nananatiling positibo ang D A na magandang target pa rin ang two percent.
Bagong araw, ulat, panahon.
Ang dating tropical depression na si Gorio ay namataan seven hundred sixty kilometers northeast ng Itbayat, Batanes, taglay ang hangin hanggang fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot hanggang seventy kilometers per hour. Kumikilos ito pa north-northwest sa bilis na fifteen kilometers per hour. Samantala, ang tropical storm na Lupit ay namataan five hundred fifty kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang hangin hanggang eighty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong hanggang one hundred five kilometers per hour. Kumikilos ito pa north-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Ang Ilocos Norte, gayon din ang Ilocos Sur, Apayao, Abra, Batanes at Babuyan Islands ay makararanas ng monsoon rains dahil sa habagat. Ang Metro Manila, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro ay maulap ang papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dahil sa southwest monsoon. Samantala, ang nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may isolated rain showers o localized thunderstorms dulot ng southwest monsoon. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-seven point six hanggang thirty-one point seven degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang five forty at lulubog dakong six twenty-four ng gabi. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, I A T F, pagpupulungan pa lang ang posibilidad na ilagay din sa E C Q ang Calabarzon. Travel ban sa Bohol, epektibo na bukas, araw ng Biyernes. At sa palakasan, pole vaulter E J Obiena, aminadong hindi pa sigurado sa susunod na gagawin matapos ang Tokyo Olympics.
Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas, at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa. Para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from P M A, P S M I D, and Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Bagong araw, bagong balita. COVID nineteen Watch!
Mariing pinabulaanan ng ilang opisyal ng pamahalaan ang kumakalat na balita na ilalagay sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine gaya ng National Capital Region ang Calabarzon o Region four A. Sa pagdinig ng House Committee on Health, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque the third na mayroong rekomendasyon para ilagay ang Calabarzon sa E C Q. Ngunit wala pang desisyon dito ang I A T F. Anya, sa pulong pa lang ng I A T F ngayong araw ng Huwebes, malalaman kung ano ang kapalaran ng Calabarzon pagdating sa kanilang quarantine restrictions. Marian ang buong Calabarzon o ilang piling lugar lamang ang ilagay sa E C Q o posible ring hindi ito mangyari depende sa mga datos. Batay sa announcements ng I A T F kamakailan, tanging ang Metro Manila lamang ang ilalagay sa E C Q mula August six hanggang twenty, twenty twenty-one.
COVID nineteen Watch.
Samantala, tiniyak ng Malacanang na bukas ang mga tanggapan ng gobyerno sa National Capital Region kahit pa iiral ang E C Q mula August six hanggang twenty. Batay sa Memorandum Circular Number eighty-seven na inilabas ni Executive Secretary Salvador Medialdea, ang lahat ng government agencies at mga tanggapan na nasa ilalim ng Executive Branch sa N C R ay fully operational pa rin kahit mayroong twenty percent na workforce mula August six hanggang twenty. Tanging ang mga government agency lamang na may kaugnayan sa health, emergency, frontline services, laboratory and testing services, border control at critical services ang pinapayagang magkaroon ng buong workforce. Hinihikayat din sa memorandum ang lehislatura, hudikatura, independent constitutional commissions and bodies at local government units na sundin ang nasabing kautusan.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, naniniwala si Department of Health Director Doctor Beverly Ho na maliban sa pagsusuot ng tama ng face mask, face shield, paghuhugas ng kamay at physical distancing, at, uh, tamang ventilation din ang isa sa pinakaimportanteng paraan upang makaiwas sa pagkalat ng COVID nineteen. Ayon kay Doctor Ho na mas matagal ang pananatili ng virus kapag closed spaces. Kaya mas mainam anya na nakakapag-circulate ng tama ang hangin sa mga tahanan, sasakyan at lugar ng paggawa. Payo pa ni Doctor Ho na mas maganda sana kung outdoor, nang sa gayon ay maayos ang ventilation at mas maliit ang tsansa na kumalat ang virus. Pagdating naman sa mask, matagal na anya nilang inirerekomenda sa mga nagsusuot ng cloth mask na magsuot ng isa pa o mag-double mask. Kasunod nito, nananatili pa rin aniyang epektibo ang pagsusuot ng face mask sa kahit anumang variant ng virus.
COVID nineteen Watch.
Tumaas pa ng tatlumpung porsyento ang bilang ng mga kaso ng COVID nineteen sa mga bata, kasabay ng patuloy na banta ng COVID nineteen Delta variant sa bansa. Sa inilabas na datos ng D O H, tumaas ng twenty-nine point five nine percent mula sa seven thousand nine hundred ninety-three ang mga kabataang nahawahan ng virus na nasa edad labing siyam pababa na ginanap mula July seven hanggang July twenty. Mula ito sa ten thousand three hundred fifty-eight na naitala mula nitong July twenty-one hanggang August three. Ang pagtaas ay nangyari sa mga panahong unang na-detect ang kaso ng Delta variant sa Pilipinas na maituturing na fifty percent na nakakahawa kumpara sa ibang variant. Nitong August three, sa kabuuang six thousand eight hundred seventy-nine na kasong naitala sa bansa, ten point seven eight percent o seven hundred forty-two dito ay mga kabataang edad labing siyam pababa. Sa nasabing tala, twenty-one cases ay mga sanggol, limampu't dalawa ang isang taong gulang, dalawampu ang dalawang taong gulang at twenty-eight ang tatlong taong gulang.
COVID nineteen Watch.
Kaugnay nito, karamihan sa mga batang na-admit sa Philippine General Hospital na tinatamaan ng COVID nineteen ay nagiging malala ang kondisyon. Ayon kay P G H spokesperson Jonas Del Rosario, pito mula sa walong nakalaang kama sa pediatric COVID nineteen patients ang okupado na. Tatlo anyo sa mga ito ang naka-intubate habang apat ang nangangailangan ng oxygen. Paliwanag ni Del Rosario, karamihan sa mga batang ito ay mayroong severe pneumonia, kaya kinakailangang ma-intubate habang ang iba ay may comorbidities at mas vulnerable sa virus. Ikibinahala or kinabahala naman ng P G H ang pagtaas ng kaso ng COVID nineteen kung saan umabot na sa ninety percent ng kanilang intensive care unit COVID nineteen bed capacity ang okupado na. Aabot lamang anya sa lima hanggang anim ang natitirang kama para sa COVID nineteen patient na hindi nasasapat kung tatanggap pa sila ng mas maraming pasyente.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Magpapatupad ng travel ban via air at sea ang probinsya ng Bohol simula Biyernes, August six hanggang August twenty. Batay sa inilabas na executive order ni Bohol Governor Arthur Yap, ito ay bilang pag-iingat pa rin sa banta ng Delta variant. Bibigyang daan din ng lokal na pamahalaan ang pagsasagawa ng mas maigting na kampanya para mabakunahan ang lahat ng senior citizen may mga comorbidity at masuportahan ang mga O F W na kailangan ng makaalis patungong ibayong dagat. Hindi sakop ang nasabing travel ban ang pagbiyahe ng mga cargo, A P O R at mayroong essential at official business sa probinsya.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Aminado si pole vaulter E J Obiena na hindi pa siya sigurado sa mga susunod na gagawin matapos ang Tokyo Olympics. Lumapag sa ikalabing isang pwesto si Obiena matapos malinis ang five point five zero meters at five point seven zero meters habang bigo namang maitawid ang huling round na five point eight zero meters. Ayon kay Obiena, nagkaroon siya ng hindi magandang pakiramdam sa sarili sa buong kompetisyon. Anya, bagamat nais niyang manalo at pag-uwi ng medalya noong panahong iyon ay hindi talaga umayon ang pagkakataon. Sa ngayon, kailangan niya muna anyang isipin ang kanyang mga susunod na plano.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nagwagi sa unang round ng W T A two fifty Romania, tinalo ni uh, Paula Ormaechea ng Argentina sa score na seven five, six two or tinalo siya ni uh, Eala sa score na seven five, six two. Hindi nagpatinag ang labing-sais anyos sa mga record na nakamit ng twenty-eight anyos na si Ormaechea. Isa na kasing fifteen I T F singles champion ang Argentinian tennis player. Sa kanyang social media page, hindi nito maipaliwanag ang saya dahil sa panalo sa unang sabak niya sa torneo. Susunod na makakaharap ni Eala si Mayar Sherif ng Egypt na tinalo si number one seed Alizé Cornet ng France. Ranked one hundred nineteen sa buong mundo ang twenty-five anyos na si Sherif. Sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Bagong Araw, dalawang bilyong pisong supplemental budget, apila ng DOLE sa D B M para sa displaced workers. Labing isang bayan sa Pampanga lubog pa rin sa tubig baha. At China target mabakunahan ang mga mag-aaral na edad dose hanggang labing-siyam.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong Araw, bagong balita. Bagong Araw, pangunahing balita.
Dalawang bilyong pisong supplemental budget ang Department of Labor and Employment para sa tuloy-tuloy na tulong sa mga displaced workers sa gitna ng COVID nineteen pandemic. Sa liham kay Budget Secretary Wendel Avisado, sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello the third na kakailanganin ng DOLE ang emergency funds na kailangan para sa hinihingi na matulungan ang mga manggagawa lalo na sa nalalapit na E C Q sa Metro Manila. Sinabi rin ni Bello na pinabibilisan na rin ng kagawaran ang implementasyon ng kanilang mga programa katulad ng Coronavirus Adjustment Measures Program or C A M P para sa mga displaced workers sa formal sector. Sa ilalim ng kanilang mungkahi, thirty-nine percent o seven hundred seventy-six point one million pesos ang ilalaan ng DOLE para sa Metro Manila, fifteen percent o two hundred ninety-eight point five million para sa Central Luzon, nine percent o one hundred seventy-nine point one million para, para sa Calabarzon, eight percent o one hundred fifty-nine point two million para sa Western Visayas, two percent o thirty-nine point eight million para sa Northern Mindanao, at twenty-seven percent o five hundred thirty-seven point three million sa ibang lugar na nasa ilalim ng E C Q.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang pangyayari, umabot na sa mahigit animnapung milyong mga Pilipino ang nakapagparehistro isang taon bago ang twenty twenty-two national elections. Batay sa datos ng Commission on Elections, four point six million dito ay mga bagong botante. Nangangahulugan naman itong naabot na ng bansa ang target na apat na milyong mga Pilipino na makapagrehistro at makaboto sa unang pagkakataon sa eleksyon. Hindi naman nabigyan ng pagkakataon ang COMELEC na palawigin pa ang voter registration dahil mauubusan na ng oras para sa filing ng Certificates of Candidacies o C O Cs. Itinakda ang paghahain ng C O Cs mula a uno hanggang a otso ng Oktubre. Magtatapos naman ang voter registration sa Setyembre at trenta.
COVID nineteen Watch.
Nakiusap si P N P Chief Police General Guillermo Eleazar sa mga anti-vaxxer o yung mga tumututol sa pagpapabakuna na huwag nang ituloy ang kanilang planong mass protest o kilos protesta ngayong araw. Ang pahayag ni Eleazar ay matapos na manawagan sa P N P ang ilang netizen na gawan ng aksyon ang kumakalat sa social media na imbitasyon para sa naturang aktibidad ngayong buwan. Dito'y hinihikayat ang mga mamamayan na makilahok sa protesta kontra sa vaccination program ng pamahalaan. Sinabi ni Eleazar na ginagalang ng P N P ang karapatan ng mga mamamayan na ihayag ang kanilang saloobin at tutulan ang pagbabakuna. Ngunit kung ang kanilang aksyon anya ay magiging panganib sa pampublikong kalusugan, ibang usapan na ito. Sinabi ni Eleazar na titingnan nila kung ang gagawing mass action ay may paglabag sa batas na kailangang aksyonan ng P N P, ngunit umaasa sila na hindi na hahantong sa ganitong pangyayari.
COVID nineteen Watch!
Walang kakulangan ng oxygen tank sa gitna na rin ng pagsirit ng COVID nineteen cases sa bansa. Ito'y ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez matapos na pala ang hahabulin ang mga pasaway at hoarder ng oxygen tank. Sinabi ni Lopez na isang krimen ang hoarding sa panahon ng pandemya kaya't malalagot sa kanilang Economic Intelligence Team ang mga pasaway na distributor o refillers. Ipinabatid din ni Lopez na batay sa report mula sa industriya, ang pagtaas ng demand ng cylinder tanks ay mula sa mga household na bumibili nito para sa personal na gamit.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Lubog pa rin sa baha ang nasa higit isang daang barangay sa labing isang bayan ng Pampanga ayon kay Angelina Blanco ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Catch Basin ang Pampanga, lalo na ang Masantol at Macabebe. Dati pa man anya ay nagtatagal na ang tubig sa naturang mga lugar, hindi lamang dahil sa pagbuhos ng ulan, kundi maging ang pag-high tide dahil coastal municipality ang kanilang lugar. Kaugnay nito, dalawang bayan na umano ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa dalawa hanggang talampakang baha.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Muling ipatutupad ng gobyerno ng Israel ang mas mahigpit na restriction, ang pagbabalik ng restriction dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID nineteen. Kabilang dito ang pagsusuot ng mask kung may kaganapang dadaluhan ang higit isang daang individual. Ibabalik din ang Green Pass para makapasok ang mga bakunadong individual sa mga gym, concert, synagogue, mosque, simbahan at iba pang establishmento. Samantala, kalahating porsyento ng mga kawani ng gobyerno ang magtatrabaho na sa kanilang bahay o work from home setup.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Target ngayon ng China na bakunahan laban sa COVID nineteen ang mga mag-aaral. Ang nasabing hakbang ay dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Delta variant ng COVID nineteen. Pawang mga edad dose hanggang labing siyete ang mga nakatakdang turukan ng COVID nineteen vaccine doon. Nitong Miyerkules ay nagtala ng pitungput isang mga bagong domestic transmission ng virus. Noong uh, unang naghigpit ang China matapos na maitala sa labing-anim na probinsya ang nasabing virus.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Kaya nga, huwag ninyong alalahanin ang bukas sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Yan ang nakasaad sa Mateo sais trenta y kwatro.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Yan po ang mga balita ngayong araw na ito ng Huwebes, singko ng Agosto taong twenty twenty-one, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas sais singkwenta y sais.
Dakila naming Ama, kami po ay lumalapit sa inyo at uh, kami po ay nagpapasalamat sa mga pagpapalang ipinagkakaloob niyo sa amin. At itinatalaga po namin sa inyo higit sa lahat, lahat ng uh, manggagawa naway mapaglabanan nila, Panginoon Diyos. Would you provide for the resources that uh, we all need to combat, Panginoon Diyos, itong uh, virus na to, at bawasan mo, Panginoon Diyos, ang aming uh, pag-aalala. Alam po namin, Panginoon Diyos, na ang kapahintulutan mo sa ganitong sitwasyon, ito po ay may katapusan.